Yan mga kakuya Mholar, magandang oras ho sa inyo dyan, saan man po kayo naroon. Ito po ang inyong Kuya Mholar, magbibigay po sa inyo ng usapin o tatalakayin natin ang isang kahilingan ng isang dating OFW na nag-for good na po ngayon dito sa ating bansa. No? Kinuwento niya ho sa atin yung mga pangyayari sa panahon na siya ay nasa kabilang ibayo sa gitnang silangan. Siya po pala ay nag-abroad year 2000. Yun ang sabi niya sa akin. At sa idediretso na ho natin yung topic, ano po? Every 3 years ho siya nakakauwi. Kasi sa liit ho ng sahod niya na 850 sa riyal, eh, hindi ho sapat upang siya ay i-enjoy niya yung kanyang pag-uwi pagkatapos ng 2 taon. So, sa kanyang pagsisikap, nagtiis siya. Every 3 years siya umuwi. So, pagkatapos ng 3 taon, bumuno na naman siya ng another 3 taon. No? So, 2006 yung huling uwi niya sa or bakasyon niya. Ngayon, pagkatapos nun, supposed to be uwi siya dapat ng 2008. 2008, imbes na uwi daw siya, ang ginawa niya, nagbakasyon siya doon, nag-local vacation. Ngayon, pagka local vacation niya, naghanap siya ng part-time. Actually daw sa panahon na yon, doon sa Riyadh, <clears throat> maraming mga opportunity na pwede kang magkaroon ng sideline o part-time. Pwede kang mamasukan. Basta mag-iingat ka lang daw at baka mahuli ka ng mga inspector o yung tinatawag nilang baladiya.
Ngayon, pinalad naman po siya, yung 2 buwan niyang bakasyon doon, namasukan ho siya ng construction. Kasi meron daw ho siyang background o konting kaalaman sa electrical at saka sa plumbing. So, sa loob ng 2 buwan na yon, kumita ho siya ng, ibig sabihin, kumita ho siya sa isang buwan ng 5,000 dahil nangungontrata ho pala sila. Kumukuha sila ng mga project at sila na yung grupo nila ang nagtatrabaho ng mga kinukuha nilang kontrata, lalo na electrical at saka yung plumbing. So madaling sa salita, 2 buwan ho siya sa bakasyon niya. So kumita ho siya, ang kwento niya sa atin ay kumita siya ng 10,000. So kung inyong titingnan, ano, quadruplet, ano, or apat na fold ng sahod niya sa kumpanya na kanyang pinagtatrabuhuan, yung legal niya na kumpanya, no? Kasi ang sweldo niya doon ay 850. Eh samantalang doon sa labas, ang isang buwan niya ay nakaka 5,000 siya. So 2 buwan niya, naka 10,000 siya. So tuwang-tuwa siya, madaling sabi, pagkatapos daw na matapos yung kanyang mag-due yung kanyang bakasyon, hindi na ho siya bumalik sa kanyang pinanggalingang kumpanya, nag-report lang daw siya, kinuha niya yung kanyang ikama at hindi na ho siya pumasok, nag-abscond na ho siya. Yun ang sabi niya. So ang ano natin dito, ang topic natin dito ay tungkol ho dun sa benepisyo niya sa OWWA na, no, sa dahilan ng hindi halos ho siya umuwi ng every 2 years pagkatapos ng kontrata niya. So, nag-enjoy siya sa kanyang panahon na nag-abscond siya, 5 taon siya sa labas, hanggang sa nagkaroon ng paghihigpit sa Riyadh that time, ayon sa kanya na kailangan niyang makahanap ng mapapasukan na maayos yung kanyang ikama, no? So, namasukan siya bilang isang kitchen helper o restaurant helper, utility sa isang kilalang restaurant dyan sa Riyadh, no? Sa sinasabi niya sa Batha. So, doon sa restaurant na pinasukan niya, mababa lang ho yung basic ayon sa kanya. Pero, marami ho daw mga extra payment ang binibigay yung kanyang among Pilipino or benepisyo. Kaya lang hindi pinapasok nga daw dun sa kanyang basic salary dahil yun nga, dahil nga siyempre sa pagka ikay magre-resign o magre-retiro or uuwi, malaki hong babayaran ng inyong amo. Kaya ang kanyang basic lamang eh nasa 1,200 ayon ho sa kanya. Pero sa loob ho ng isang buwan, kumikita ho daw siya ng 3,500 or 3,800, mga ganun. Kasi ibinigay ho sa kanya yung pagkakataon na yung overtime. At saka maraming binibigay na mga extra fee yung kanyang among Pilipino dahil ipinakita naman daw niya yung kanyang kasipagan at dedikasyon, no? Dahil pinagkatiwalaan daw siya ng Pilipino niyang amo na yon. So madaling salita, nakapag 2 taon siya doon. Natapos niya yung kontrata hanggang sa naayos yung kanyang ikama. Pero hindi ho siya umuwi. Hindi ho siya umuwi or nagbakasyon dahil yung kanyang pinasukan na restaurant, imbis na ibigay sa kanya yung kanyang vacation money, hinold ho, kailangan pagbalik pa raw, kung babalik siya, at kung hindi man siya bumalik, ipadadala lang sa kanya yung kanyang vacation money, yung kanyang isang buwan na bakasyon. So, hindi na ho siya nagbakasyon. Ang ginawa niya, humiling siya sa kanyang amo na bigyan muna siya ng leave at maghanap ho siya ng trabaho sa Riyadh. Ang ginawa niya, bumalik ho siya sa kanyang dating kumpanya. Pinalad naman po siya, tinanggap po siya ulit dahil wala naman daw po siyang ginawang hindi maganda doon sa kanyang kumpanya at <clears throat> maliban sa nag-abscond nga lang daw siya. Pero alam niyo ba, ayon sa kanyang kwento, eh, mahal na mahal siya ng kanyang mga naging kasama doon sa kumpanya na yon. Kaya hindi mabigat para siya tanggapin uli, no, at makatrabaho siya muli. <clears throat> Excuse me. So, ganoon pa man, nakabalik ho siya. Ang nangyari ho nun, nagbayad ho siya ng release doon sa kanyang among Pilipino dahil nga base sa Pilipino na yon, sila po ang nag-ayos ng kanyang ikama para maligal. So malaki-laki din po yung kanyang binayaran doon sa Pilipino niyang naging amo sa restaurant.
So, madaling salita, nakabalik ho siya sa kanyang kumpanya at maganda rin ho ang bigay ho dun sa kanyang kumpanyang pinanggalingan dahil ano nga po siya eh, tawag doon, or direct hire, no? Yung kumbaga local hire ka. So maganda ho yung bigay ho sa kanya ng kanyang employer. At the same time, siya ho nagbayad ho kasi ng kanyang ikama. So, magmula noon, hindi ho siya nakauwi. 2017, naka-uwi siya. Pagka one year niya dun sa kanyang kumpanya, humiling siya ng emergency leave, pinayagan naman siya. At pagkatapos, 2018 or 19, sabi niya, nag-file siya ulit ng bakasyon dahil meron siyang free ticket na doon sa kanyang kumpanya. Yung unang uwi niya pala ng 2017, pera niya ho yun. Pera ho daw niya yon, siya ang nag-provide ng kanyang ticket. So, madaling salita, no, uuwi dapat siya ng 2018, pagka 2 years niya ron, ngunit sa kasamaang palad, imbis na pauwiin siya, inurong-urong ho yung kanyang pag-uwi, pagbakasyon, dahil wala ho siyang kapalit, no? Sa kanyang trabaho, sa kanyang kategorya, wala ho daw siyang kapalit, kaya humiling ho yung kanyang departamento na siya ay iurong yung kanyang pag-uwi. Hanggang sa kamalasan ho na inabot ho siya ng COVID. Nag-lockdown ho ang Pilipinas, hindi na ho siya nakauwi. So, mula noon, hindi na ho siya nakauwi hanggang 2023. So, tatlong beses lang ho siya nakauwi sa Pilipinas. No? Ayon ho sa kanya, kaya yung pag-uwi niya ng 2023, nag-for good na siya dahil hindi niya na kaya, mabigat na yung kanyang trabaho. At sumasakit na raw ho ang kanyang katawan. Nag-for good na ho siya at nagpahinga na ho. At ngayon, nag-follow up po siya sa OWWA. May makukuha naman siya, kanya lang, maliit. Hindi ho yung inaasahan na dahil sa tagal mo sa abroad na makakatanggap ka ng 100,000, 200,000 na benepisyo. Wala ho, sa kanya hindi. 1,500 something lang po yung kanyang rebate o yung percentage na kinompute sa kanya ng OWWA office doon sa kung saan ho siya nagpa compute ng kanyang benepisyo. So ganun po nga po, yun po nga ang sabi sa kanya. No? So ang aral po dito, ayon sa kanyang kwento, sana naway wag matulad ang mga ibang OFW sa sinapit niya dahil sa tinagal-tagal niya nga daw sa Riyadh, sa Gitnang Silangan, eh wala ho siyang nakuhang benepisyo sa OWWA. No, dahil yun nga, tatlong beses nga lang siya nakauwi at ang mali niya, hindi ho siya nagbabayad ng kanyang OWWA kahit dun sa Riyadh kung saan siya nandoon. So ang advice niya sa ating mga OFW, naway magbayad sila kung di sila uwi, bayaran nila yung every 2 years contract nila na what you call this, ano, yung kanyang benepisyo, magiging benepisyo sa balik manggagawa nila. So yun nga guys, ano, ayon kay Kabayan, naikwento nga niya sa atin na naway maraming mabigay na aral itong kanyang kinuwento sa atin, ano, na sana'y wala nang matulad. Dahil biro mo, 23 taon siya sa Riyadh. At gano'n na lang ho, anong kanya siya mag-for good. Buti na lang at kahit papano, doon sa kanyang kumpanya, sa kanyang 8 taon na nila tinagal muli doon sa kanyang kumpanya, eh kahit papano naman po, eh meron naman po siyang naiuwi kahit papano. Kanya nga lang, yun nga lang, yun expect niyang mga benepisyo galing sa OWWA, eh, wala ho siyang nakuha. Marami kinikwento pa si Kabayan, ngunit yun lang ang importanteng kinuha ko sa kanya, yung balik manggagawa insurance program ng ating gobyerno na sana naway wag ho daw sa kanya matulad. So sa muli mga kabayan, mga ka-OFW, ayon sa kanya, maging aral po daw sa inyo kung ano ang nangyari ho kay Kabayan. So maraming maraming salamat po sa inyong pag-antabay sa live ni Kuya Mholar. Naway nakapagbigay sa inyo ng aral. At sa muli, itong video ito ay ginawa po natin sa oras ho ng gabi. Nang sa ganun ho, ay wala ho tayong magambalang kapitbahay. Maraming maraming salamat po. Ito po si Kuya Mholar. Peace.